Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka na update sa Ruel and Rachel Love Team. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay na-interview nga ni Kuya Vincent si Miss Rachel. At dito nga ay nalaman ng mga manonood kung ano ang side ni Miss Rachel tungkol sa kumakalat na isyo sa kanila at mga sinasabi ng mga bashers. Nagpaliwanag naman doon si Miss Rachel at sinabi niya na hindi naman daw sila nagpapa-apekto sa mga bashers. Ngunit may sinabi talaga si Kuya Ruel sa kanya na talagang tumatak sa kanya. Sabi naman ni Kuya Ruel ay dapat daw ay hindi nilang nila ito intindihin sapagkat kilala naman daw ni Miss Rachel pati ni Kuya Ruel ang isa't isa. Alam nila ang kanilang limitasyon. Alam nila na may pangarap at goal pa sila na nais marating. Kaya hindi naman daw siguro'm Mahalaga ang sinasabi ng iba. Ang mahalaga ay mapatanayan daw ni Kuya Ruel and Miss Rachel sa mga tao o sa mga bashers na mali sila ng mga issue o mga sinasabi sky Kuya Ruel and Miss Rachel. Basta ipakita lang natin ba na isip nila mali. Mali, tama. Kasi talaga... Kasi tayong dalawa, alam naman natin sarili natin na hindi siya sabi nila hindi ito to. Tsaka yeah. alam naman natin yung intention natin at alam mo naman na hindi natin sisirain yung, yung pangako alam. natin kay papa mo. Tsaka to, alam ko na malalagpasan din natin yung tsaka sabi niya sa akin. Mm. Ano na, no, marami pa tayong goal, marami pa tayong pangako, yes. kaya yun muna ang uunahin natin. Kaya yeah. mga iniisip nila, hintayin nilang yeah. ipakita inyo na mali tayo. Sila kung, uh, at tsaka ang gawin mo na uh, tuloy-tuloy lang. School ka lang, di ba? School lang. Mm. Tama yung sinabi ni Ruel. Kaya nga daw po ang bahala mm. mag-invest ng lahat. Yes. Mag-focus lang ako sa pag-aaral. Yeah. Yun. Bro, binakakabilib siya. Kaya nga ako nakakabilib nakaka si siya na hindi ko po yung expect na may lalaki. Ganun na ganun. Mm. At saka, ito lang yung sabihin mo kay Ruel din na kung kayo, kayo talaga. Ano? Opo, sinabi ko. Ganun siya. din na tayo sinabi ni Ruel sa iyo. Oo. Oh, Di ba? Ganun din. Ano tayo? Kung sila, sila. Kaya dapat sa ngayon, abang bata pa, invest. Sabi niya mm. sa... Sabi niya sa... Discarte. Na, mm. na, Nag-bash pa sa akin na, mm. pakipot daw ako na <laughs> bakit di ko no, sabutin no. si so, mm. Sabi ni Rowell sa akin, kaya amin yung ga. Mm. Mas gusto ko na nasa tamang edad ka bago mo sabutin. Wow! So, tama po. yun, tama yun. Kaya, nakakanta naman siya at hindi niya ako muna madali. Yeah. Ka kaya, believe ka kay Rowell? Oo believe ko ako sa kanya. Gano'n ba ka gano believe kay Rowell? sa bilang sa isang lalaki? Gano'n ba, kung ano ba yung po. inahangaan sa isang tao? Sobrang binig po kasi yun na ako naka-income Ay, ay, hindi ba sa ngayon? Sa mga naging, ano po, naging, naging maniligo, sa kanya ko lang po naman sa'yo. Nang gano'n talaga. Iba e yung, yung ano niya? Yun? Iisipin yung kinabukasan bago yung ano, yung mga gano'n-ganon. Mm. Kumbaga? So, hindi na po, papilab. Oo. Talagang, nag i na. Invest na. Yung may patutunguhan po. Yes, tama yun. Basta ano lang, na, kaya nakakatawa kayong dalaw eh. Sabi ko, ang cute yung tingnan. Sabi ko talagang parang kayo, parang isip mo, parang kayo Para sa akin, parang kayo na eh. Pero, super close lang Ang kayo. alam ko naman talaga, hindi pa kayo totally. Super close lang. Kumbaga Kung baga sa, sa best friend, parang gano'n, marang gano'n, ano? Normal naman po siguro yun. na yung mag-best friend, alam, mag-holding hands, mag-holding ka. hands, Kaya, Normal kasi ang ibang tao kasi ginagawan agad ng issue. mo ha, ito sample lang. Kaming mga lalaki kapag nag-holding hands sa ibabae, iba, bae, iba na 'yung sasabihin. Pero pag kaming mga lalaki nag-holding hands sa mga lalaki, <laughs> mas malala, <laughs> 'di ba? 'Di ba? Magakbay lang kasi, magyakap, mas malala, 'di ba, Tatay? Yeah. 'Yung iba 'yung mindset ng ibang tao. <laughs> karaniwan sa ibang bansa kapag nag ano ka kapwa lalaki nag paano pa yan, nag, pipi ano sa beso-beso pa yan di ba pero normal lang, normal lang. pag ano, pagdating dito iba e yung bro, nagiging bro, reaction nila diba? ang daming na nasa sabi pa nga ni Miss Rachel ay unti-unti na daw talaga siyang nakokonvince at napapaniwala na sobrang bait talaga ni Kuya sabi nga ni Miss Rachel ay talagang habang tumatagal ay mas nakikilala niya pa daw si Kuya Ruel. Napagdatanto niya nga at nare-realize na sobrang swerte niya daw kay Kuya Ruel. Sapagkat si Kuya Ruel ay napaka-protective kay Miss Rachel at sa lahat daw na maging manduligaw ni Miss Rachel ay si Kuya Ruel lang daw ang naramdaman niya ng ganun. Kung saan siya kasi ay consistent at talagang pinaparamdam niya kay Miss Rachel kung gano'y ito kahalaga at pinagtatanggol niya rin si Miss Rachel sa lahat ng mga nangaaway sa kanya. Sabi nga ni Miss Rachel ay tawang-tawa daw siya sapagkat minsan kapag may nangbabash sa kanya ay parang nauuna pang magalit si Kuya Ruel. Kaya tawang tawa daw si Miss Rachel sapagkat pati ang problema ni Miss Rachel ay pinaproblema din ni Kuya Ruel. Lagi din nandyan daw si Kuya Ruel para kay Miss Rachel. Lagi siyang binibigyan ng advice nito para magawa niya ang mga tamang ginagawa. Kaya lalong kinilig ang mga manonood na magbitaw na ng salita si Miss Rachel. At sinabi niya na kapag nasa tamang edad na daw siya, ay sasagutin niya daw talaga si Kuya Ruel sapagkat swerte na daw siya kay Kuya Ruel. Oo, ka din, di ba? Basta ano, sa ngayon... Kaya nga po, tulungan po kami niyo pa sa pag sa Yes. Sa ngayon, unahin mo pag-aaral ka. Walang iba, aral kasi para makatapos ka. Para matulungan mo si Papa mo. Ha? At alam mo, nang chinat mo din si Ruel, di ba? Sabi ko, bro... Mama, Kaya, uh, ginaan niya nga po ako din sa... Lugar na tahimik na yung uh -huh. manong talagang pwede mo isigaw lahat. Oo nga, yun so, nga. Ay... Sabi niya sa akin, sabi niya po sa akin, Ba, isigaw mo yung problema mo dito kasi tayo lang ng dito. Mm hmm. Walang mga sa iyo. Yun po sa Turay, ba? Turay, pinapisigaw na ako o. doon oh. para ilabas yung, yung sama na, at Ga mabigat. Ganun talaga, na. pag mabigat na mabigat na sigaw mo. Pero hindi ka po masigaw kasi <laughs> nailabas ko na. Eh. <laughs> <laughs> na ano na. Pero yun, kaya, kaya bilib din ako yun. ay pa paring Ruel na sinabi ko bro, uh, ikaw mag-alalay ano, din niyan kay Rachel kasi ay, ikaw laging kasama. Nakakita mo na chinat ko siya. Mm Sabi niya po sa akin na, ayun, sinabihan ako ni Kuya Vincent na kung ano, nasaan na tayo sa Ben. Sa Ben daw natin, sa ko daw siya agad. Para, ano. gusto nga, sa, gusto nga isama kayo sa Imlo. Kaya yung ngayon nga, pa, yun na nga yung sinabi ko sa kanya na, Punta tayo doon sa kain ka isisigaw mo talaga yung samaan ng loob mo, yun. Ay, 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 binibin, ay, binibin ako ay, sa kanya kasi, yung may problema din siyang binadala. Nagyan pa rin siya sa ating hinapayon, niya pa rin ako. Kaya sobrang thank you kay Paring Roel. Yan, Paring Roel ko yan ah eh. uh, Ingat lang kayo palagi sa pag scout din, di ba? Kasama ka lagi niya sa mission. O ano masasabi mo kay Rowel? Napapanood niya ito. <laughs> Nagpapasalamat ako kasi may lalaking talagang totoong mamahalin ako. Tapos kahit siguro hindi pa, hindi pa naman na di pa man totally na kami. Andiyan siya palagi. Kapag kailangan ko, Andiyan siya palagi, ina-advise niya ako. Kapag na may nang api sa akin sa mm -hmm. social media, ano siya, nang pinagtatanggol na po ako, yung mm -hmm. nagagalit po siya kaagad na ganito. Na, yung pinagtatanggol ako na kahit naman na hindi na dapat kailangan doon yun. Na yung kahit hindi niya problema, ako niya. Kahit problema ko na ako niya pa. Kaya, thank you, Royal. Ano? Salamat kay Royal. Masasabi ko lang siya, the best. The best. So the best, so, <laughs> yeah. Wow. Kaya, kung sakali man dumating yung panahon, kami talaga. Nasasagutin <laughs> ko <kami> siya. <laughs> nasagutin mo siya? <laughs> Kasi, sobrang swerte ko na. Oh, Kasi okay. na, may lalaking ganun po. So sa ngayon, priority. Eh, priority pa rin ang pag-aaral. Yes. So. Oh. Kasi dadating na din naman po tayo sa panahon na ganun po, nasasagutin din natin siya. Oh. Kasi hindi naman na po siya, ano, yung, parang kilalang kilala ko na po yes. Siya. At, At buto pati sila, Papa, man. Ay, pamilya niya po. Kaila. Basta ano? So, sobrang mabait po nila. ah uh, sabi ko sa iyo, magpapakaano ka lang ha, humble lang lagi. Okay. Oh, Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakaparabik at talaga namang napaka na update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!